Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ngunit ang patnubay, ang Espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama, at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin. At magpapatotoo rin kayo tungkol sa akin, sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sino mang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang Ama. Ito'y sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras na gawin nila, maalala ninyong ipinagpauna ko na ito sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo na po ang lahat.
Isang magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ika-anim ng ling- na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at ang mga tema ng ating pong mga pagbasa, lalo tigit sa Ebanghelyo, ay mensahe ng pamamaalam, mensahe ng mga paghahabilin na dapat natin pakatandaan, lalo tigit na sinasabi ni Kristo, siya ay babalik na, aakyat na sa tahanan ng kanyang Ama. At dito mga nakalipas na araw, lagi nating naririnig ang paanyaya ni Jesus na manatili tayo sa kanyang pag-ibig, manatili tayo sa kanya. Na para bang ang Diyos mismo ang nanliligaw sa atin, ang Diyos mismo ang nagpapahayag ng kanyang pag-ibig sa atin na kailangan nating tugunan. Kailangan natin din magsabi kung tayo ba talaga ay handang magmahal o handa ba nating mahalin ang Diyos. Kumbaga sa mga pangako, kung mamahalin natin ang Diyos sa hirap at ginhawa. Dahil ang Diyos mismo, sa hirap at ginhawa, mahal tayo. Sa kaligayahan o sa kalungkutan natin, mahal tayo ng Diyos. Sa katinuan, sa kabaitan, maging sa ating mga kahinaan, mahal tayo ng Diyos. Wala nang question doon sa pagmamahal ng Diyos. Ito ay sa atin naman na.
Kaya ba natin panindigan? Kaya ba natin patunayan ang pagmamahal natin sa Diyos? Dahil ang pagmamahal, hindi lang ito sa salita. Kailangan pinapatunayan sa gawa. Kaya nga ito yung mga sinabi ni Kristo, di ba, no, na sa loob ng, at least dito sa Pilipinas, sa loob ng limang daang taon ng atin pong pananampalataya kay Kristo, marami ng pagsubok na dinaanan, kahit yung mga nauna pa sa atin. Totoo yung sinabi ni Kristo na marami ang uusig sa inyo, marami ang papatay sa inyo, sa pag-aakalang kapag ginawa nila yon, ay binibigyan nila ng dangal o parangal ang Diyos na kanilang sinasamba. Marami na pong Kristiyano, marami na rin Pilipino ang napatay o pinatay dahil sa pananampalataya at paninindigan nila sa Diyos. Hindi naman po nagkulang si Kristo sa pagsasabi ng atin pong mararanasan. Kung papasok ka sa isang relasyon, sa pakikipagrelasyon sa Diyos, ito ang mga mararanasan natin dito sa lupa. Hindi nagkulang ang Diyos. Hindi nangako ang Diyos na puro ligaya, puro ginhawa. Kundi kalakip noon ay magdaranas tayo ng mga pagsubok, pag-uusig. Para talagang kung magdidesisyon tayo na pipiliin natin ang Diyos na mahalin, kailangan buo. Kailangan alam natin itong papasukin natin. Ngayon po, sa panahon ng pandemya, marami po ang sinusubok. Lalo tigit yung mga pamilya at mismong yung mga tao na nagka-COVID, marami po dyan ay lagi naman nagsisimba. Marami po sa inyo, lagi naman nagdarasal. May mga kanya-kanya pang ang imahen eh. Pero hindi ito nakaligtas sa COVID. Nagka-COVID pa rin. Nagkasakit pa rin. Namatayan pa rin. Pero nawa, sa konteksto ng ating pagninilay, mas maunawaan natin na sa ganitong sitwasyon, of course, kami, siyempre, madali lang sabihin kasi wala pa tayo dun sa karanasan nila. Pero nawa, kunin po ninyo yung mensahe ng Diyos na sa inyo po mga sitwasyon, sa inyong pinagdaraanan, mga pamilya na nasa ospital pa rin, naka-quarantine pa rin, ito ay isang paanyaya sa inyo para magpatotoo sa ating pananampalataya sa Diyos. Hindi po kayo pababayaan ng Diyos. Sasamahan kayo ng Diyos sa hirap at ginhawa, sa COVID man o kagalingan, hindi kayo pababayaan ng Diyos. Ang kailangan lang talaga, maging matatag, magpakatatag, at magpatotoo na kayo po ay mahal pa rin ng Diyos. Amen?